Pamamahay naman ng isang religious leader sa Kadayangan Town, sinunog ng mga armado. Sino kayong mga loko ito? Detalye na balita mula kay June Dimakuta Kari nineteen. Assalamualaikum, Brother June.
Alaykum assalam, Kuyang Angel. Bigla na lamang nagliyab ang gawa sa light materials na pamamahay ng isang ustad sa Barangay Kapinpilan, Kadayangan Town, Special Geographic Area. Batay sa report ng Kadayangan P N P, ang bahay ay pagmamayari ni Ustad Usman Sapal, isa sa mga religious leaders sa nasabing community. Batay sa investigasyon, bago naganap ang sunog, may dumating umanong armed group sa naturang barangay at hinanap ang pamamahay ng ustads. Nung makita, sinindihan ito at mabilis itong tinupok na apoy habang mabilis ding tumakas sa mga armado. Sa kabila ng maagap na pagbayanihan ng mga kapitbahay na maapula ang apoy, hindi na ito kinaya pa. Wala namang makitang dahilan ang pamilya Sapal kung bakit sinunog ng mga armado ang kanilang pamamahay. Wala namang nasugatan o nasawi sa naturang insidente habang pinaghahanap na ng P N P at ng backup nitong Philippine Army ang armadong grupo na responsable sa naturang panununog. Mula sa Central Mindanao R H nineteen, June Di Makutak, D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sukran, June, maraming salamat.